Inendorso ng actress-singer na si Nadine Lustre ang Mamamayang Liberal, ML, Partylist na pinangungunahan ni dating Senador Leila de Lima. Sa inilabas na isang minute video nitong Huwebes ika-20 ng Pebrero, nagbigay suporta si Lustre sa naturang party list. "Real talk, sawa na ba kayo? Sawa na sa mga abusado sa kapangyarihan. Sa mga nasa pwesto na hindi marunong magpaliwanag kung saan napunta ang pera ng bayan," saad ng aktres kung saan na-highlight ang mga kontrobersya tungkol sa confidential funds, illegal Philippine offshore gaming operators, POGO, hubs, at iba pa. "At yung drama, okay lang sa pelikula at sa TV pero pag sa gobyerno na, ibang usapan na yan. Nakakapagod. Pero, may laban tayo," dagdag pa ng aktres. Ipinakita rin sa video ang acquittal ni De Lima sa kanyang ikatlo at huling drug case. "Si Manay Leila de Lima ilang taong ikinulong ng walang kasalanan pero lumaban. Ngayon, kasama niya ang ML Partylist para ipaglaban ang katarungan, pananagutan, at tunay na representasyon," saad pa ni Lustre. Bukod kay De Lima, sina Teddy Baguilat Jr. at Erin Tañada naman ang second at third nominees ng ML Partylist. "ML na ako. Tara, ML na din kayo," pagtatapos pa ng aktres.